Hi guys! So for today's vlog, samahan nyo nga pala ako. Pupunta ako sa S M North, sa National Bookstore. Ngayong araw nga ay naisipan kong lumabas at nagpatila lang ako ng ulan dahil napakalakas at walang tigil yung ulan kanina. Kailangan ko na kasing bilhin yung mga gamit ng anak ko para sa school. So since Friday pa naman siya kailangan at dahil wala naman din akong ginagawa sa bahay, eh ngayon ko na rin siya bibilihin. So ayan, fast forward, nandito na po tayo sa may National Bookstore. Kumuha na nga rin ako ng lagayan dahil medyo marami-rami ang aking bibilihin para sa kailangan niya sa school. Hala, ang haba ng pila. At yes, may dala po akong listahan. Pinaprint ko pa nga yan para checkan ko na lang kung ano yung mga nabili ko na dito sa National Bookstore na mga kailangan ng anak ko. Sa mga nakakanood na ng mga dating vlog ko, tsaka yung mga pinopost ko sa social media na nasa Dubai ako, nag-work ako. So since nag-work ako sa Dubai, hindi ko nagagawa yung mga ganitong bagay para sa anak ko. So ayun mga kamima, bilang nanay, so kailangan natin gampanan yung mga dapat na gampanan natin bilang nanay sa ating mga anak. So ayan, yung responsibilidad natin na yan na hindi ko nagawa ng mga panahon na nasa Dubai pa ako, eh ngayon ko na lang magagawa sa anak ko. Napagkasunduan kasi namin ng daddy ng anak ko na ako na yung bibili ng ibang gamit ng anak ko dahil uh, since siya rin naman nagpo-provide ng mga gastos para sa anak ko. So kailangan meron din akong ambag syempre para sa anak ko. Syempre ako naman kasi yung tipo ng taong hindi naman natin dapat iasa lahat dun sa daddy ng anak ko. So syempre kaya nga rin ako nagtatrabaho, nagtrabaho sa Dubai para may maitulong din ako sa daddy ng anak ko. Kaming dalawa kasi ganun yung setup namin na kung sino yung wala at uh, sino pa yung nakakaluwag, kung sino yung uh, makakapag-provide at hindi makakapag-provide. So nagsasabi lang din ako sa kanya kapag ka hindi ko kaya or kapag kaya ko naman. So ganun din naman siya. So para patas din kami. Ma-share ko lang sa inyo, no, yung dating uh, away, bangayan namin. <laughs> Pag naalala ko, matatawa ka na lang. Tapos na kami sa mga ganong bagay, yung bangayan, awayan. So since lumalaki na yung anak namin, kailangan makita ng anak namin na um, nagtutulungan kami para sa anak namin. At syempre, yun nga, may kanya-kanya na kaming buhay, pero ang gusto namin is maibigay namin yung magandang buhay para sa anak namin. Basta ang importante sa amin, maayos ang lahat pagdating sa bata, sa anak namin. Ganun lang ang setup namin. As much as possible, maibigay namin yung maayos na bagay para sa anak namin. Tama na drama, baka maiyak pa kayo. Char! So, ayun nga mga mima, at yung mga hindi ko nga alam dyan na gamit ng anak ko na nasa listahan is <laughs> ginugoogle ko pa. Syempre, mamaya magkamali ako, mahirap na. So, maganda na yung uh, alam natin talaga kung ano yung bibilihin natin para talagang sigurado. Nakakailan pa nga lang ako dyan at onti pa lang ang aking mga nakukuha na kailangan ng anak ko para sa school. Marami-rami pa, Mima. Anak pa more!
Kaya sa mga nagpaplano na mag-anak dyan ha, siging iyot, iyot ha, iyotan. Pag-isipan nyo mabuti yan, hindi basta-basta ang pag-aanak. Yung iba kasi dyan, siging iyot lang ang alam. Tapos pagka nagkaanak ng marami, syuta ka, hirap na hirap ka be. Kaya kung ako sa inyo, kaalam nyong mahirap ang buhay, ang buhay nyo, huwag kayong mag-anak ng mag-anak, ha? Well, okay lang naman mag-anak ka ng mag-anak kahit sampu pa ang ianak mo. Basta siguraduhin mong kaya mo. Shoota! Bilisan ko na nga yung video at wala na akong mailagay sa voice over ko unless ilalagay ko ang kwento ng buhay mo. At dahil wala nga akong makitang per piece na ganyan, so bumili na ako ng isang box para may uh, nakareserba na rin dun sa anak ko. Ayan, nakikita nyo ba yan? Kung dati-dati, makikita nyo na agad yung presyo ng bawat binibili nyo sa National Bookstore. Eh, yung iba nga, ganyan na, i-scan mo na. Diyos ko, ang daming arte. Eh, paano na lang kung wala kang cellphone, wala kang data, so hindi mo alam, itatanong mo pa rin sa kanila kung magkano ang presyo ng bawat binibili mo. Kaloka! Kanina pa nga ako naghahanap ng color green dyan dahil kailangan din ng anak ko pero wala talaga ako mahanap. Siguro naubos na rin. At sa wakas mga mima, natapos ko na rin mga bibilin ko. So meron pa akong hindi nabili dyan na tatlong klase na kailangan ng anak ko sa school, yun na lang bali yung kulang niya. At yun, finally, natapos na ako mga kamima. So ayun, at nakakaramdam na ako ng gutom. Kaya ito, kumain muna ako. Kain po tayo!